Dinukot ang isang batang tatlong taong gulang sa harap mismo ng kanilang bahay matapos siyang sunduin sa paaralan ng kanyang lola. Nahuli kam ang pagdukot ng mga salarin sakay ng isang van. Makibalita tayo kay Emil Sumangil, exclusive.
Ipinadala sa akin ng isang concerned citizen ang C C T V video na ito. Kuha noong nakaraang Huwebes, November twelve. Makikita sa unang bahagi ng video ang paglabas sa bakuran ng isang maglola. Hindi muna sila nakatawid dahil isang puting passenger van ang dumaan sa kanilang harapan. Paglampas ng van, nakatawid na ang maglola at naihatid na sa daycare center nakatapat lang ng kanilang bahay ang kanyang tatlong taong gulang na apo. Ilang oras ang lumipas, sinundo muli ng lola ang kanyang apo sa labas ng daycare center. Nakatawid ng maayos ang maglola, pero bago pa sila makapasok sa kanilang bakuran, bumalik muli ang puting passenger van. Bigla itong huminto at sapilitang isinakay ang bata. Iniwan ang lola na nakaladkad pa sa kalsada. May mga sumaklolo sa insidente pero walang nakapigil sa nangyari. Hindi muna babanggitin ang lokasyon at papangalanan ang mga biktima. Base na rin sa kahilingan ng pamilya at ng pulisya habang iniimbestigahan ang kaso. Sa impormasyong aming nakalap, pinakawalan na raw ang bata matapos magbayad ng ransom ang mga magulang. Balita sa buong bayan ang kidnapping case na ito, pero takot ang mga residente na magkwento. Hindi raw ito ang unang kaso ng pagdukot sa lugar.
Um, no comment po ako. Ko po kasing magsalita eh.
Pero kailan po nangyari ito?
Thursday?
Kapiling na raw ng mga magulang ang biktima. Kinumpirma ito sa G M A News ng ilang kaanak ng kidnap victim na ngayoy humihingi ng seguridad sa pulisya.
Sino hong magulang o pwede namin kausapin doon sa bahay niyo?
Actually po, wala na po sila dyan.
Ah, wala na ho.
Opo, umalis na po sila dyan.
Ang P N P Crame nag-iimbestigahan na rin daw at nagbigay na ng babala sa publiko kaugnay ng mga kidnapping incident na ito. Emil Sumangil, G M A News.